Hello guys, meron nga po pala akong niripat dito na ano, to, uh, hydrangea. Tinransfer ko lang po ito ngayon at medyo magulang na po siya. Try ko kung mabubuhay ko ulit. At saka ito nga pala guys, i-re-repot ko para uh, gumanda lalo. Sobra po kasi ang kapal na.
Tung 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 tae, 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 tung tung tung.
Dati po guys, nung kasalukuyan po uh, may COVID, ito po ay napakamahal na halaman. Ito. Hindi ko lang po ngayon alam kung magkano na lang ang ganito. Kaya nga pala guys, pag, uh, mga pare, pagka sinabi ni Kumare na diligin ninyo ang kanilang mga halaman o kaya yung mga flowering plant, eh didiligin nyo para lagi nang maganda at lumago.
Mga pare, pag sinabi ni kumare, diligin mo ang flower ko, diligin nyo kaagad.
Boom. Ah! Oh. Mm. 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 Patay tayo. Mm.
Ito guys, may bakante pa ditong dalawang malaking pinaglagyan ng tubig.
Go! Help me!
Lalagyan ko rin po para mas maganda kasi ang halaman kapag ka medyo malaki ang pinaglalagyan.
Okay. Okay. What? Ah, sakit. Mm. Gagawin naman na lahat. Mm. Mm.
Madali lang po guys pagparami nito eh. Ito. Itong halaman. Hindi ko lang po alam kung ano ang, tun-, ang pangalan nito.
No.
Ito naman po pala guys yung mga inili, mga iniripat ko kanina. Ayan, dami pong halaman. At ito naman po yung mga bougainvillea na itinanim ko sa galon. Ayan. Uh, Pruning ko po kanina at sobra na pong kapal. Ayan. Mabilis lang po kasi yan dumami. Ayan, may pinya. Marami pong halaman dito. Tsaka ito, mga uh, turmeric o luyang dilaw. Ayan. Dami-daming halaman. Marami pa pong ayusin. Ito po yung masipag na chili, hot chili. Masipag magbunga po ang ganito. Ito naman po yung ano, yung uh, sariling atin, siling labuyo. Ayan. Yun na lang po muna guys. Thank you so much po sa mga support ninyo. Medyo busy pa.